ito yung mga kamangyan ito mangyan na original sa village lang po nasa syudad na nakatira magandang gabi joke lang po yun yung mangyan kasi may bahag tayo wala ibig sabihin sa bilay. tao papa oh. Oh. ah oh. O ba mama mama. mama. Oh. Hmm. Sa Taotang sa Sa Pacific Plaza, um, naka 'yung naka-duty ngayong hapon. 嗯。Mm hmm. sarap mga Orang ulan ko po yung pano gulay na halog bati may halong dilis yun lang po, sarap naman eh it was high blood high blood gulay daw pang pahaba ng buhay lamik kayo cái tuổi tuổi lắm Ngon mà, xà huh? lắm Alog bate. Walang halong kimikal. Bitchin lang pero kimikal din po yan. Ay, paalam mo na. Putuloy mo ating pag-video. At ako